Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Liza at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay hindi ko basta-basta sinasabi kahit kanino, kasi alam ko, pag narinig ng ibang tao, baka husgahan lang nila ako. Pero ngayong gabi, habang nakaupo ako sa kama, nakatingin sa cellphone ko, at nanginginig ang mga daliri, naisip ko, siguro oras na para ilabas ko na. Matagal ko nang bitbit ito, D J. Parang mabigat na batong nakapatong sa dibdib. Go! College pa ako nung nangyari, mga third year. May isang subject na ilang beses ko nang sinubukang ipasa pero laging palpak. Hindi ko alam kung dahil ba mahirap talaga or dahil yung prof ko, parang may personal na inis sa akin. Lagi niya akong tinatawag sa recitation, tapos bubungis-ngisan pag mali sagot ko. Isang gabi, nag-text siya. "Gusto mo bang pumasa? May paraan." Akala ko joke. Pero nung sunod-sunod ang mensahe, na-realize ko na hindi biro ang tono niya. Ramdam ko sa bawat salita niya na may kapalit. At hindi lang basta kapalit na project or favor, kundi ako mismo. Alam mo yung pakiramdam na parang nasusuka ka pero kailangan mong ngumiti? Ganon ako nung binabasa ko messages niya. Ang isip ko, hindi ko to gagawin. Pero sa kabilang banda, naiisip ko rin si Mama na may sakit, na ako lang inaasahan para makagraduate at makahanap ng trabaho. Ang dami kong gustong ipaglaban, pero mas malakas yung takot na bumagsak ulit. Nung gabing yon, nagdesisyon ako. Nagkita kami sa isang maliit na motel sa bayan. Pagpasok ko, naamoy ko agad yung halong mura at mura pang cologne. Nanigas ang katawan ko, pero pilit kong tinanggal sa isip ko lahat ng nararamdaman. Para bang kinailangan kong patayin muna yung sarili ko para lang matapos. Pagkatapos noon, pumasa ako. Mataas pa ang grade. Pero bawat letra ng pangalan niya sa listahan ng faculty, parang sugat na bumabalik. Hindi ako umiyak nung gabi yon, pero ilang buwan akong hindi makatingin sa salamin ng diretso. Lumaki ako sa isang maliit na bayan sa probinsya. Yung tipong kilala ng lahat ang isa't isa, at bawat kilos mo, may nakabantay na chismosa sa kanto. Isa lang si Mama sa buhay ko, at simula nung tinamaan siya ng chronic na sakit sa puso, ako na talaga ang naging sandigan niya.
Kaya lahat ng ginagawa ko sa school, hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa kanya. Nung makapasok ako sa provincial university, akala ko yun na ang simula ng magandang buhay. Pero reality hit me hard. Wala akong extra pera para sa review centers o mamahaling books. Kaya umaasa lang ako sa hand-me-down notes ng mga upperclassmen at sa maikling oras sa library. Sa una, kinaya ko pa. Pero nung dumating yung subject na ito, major namin na kilala sa pagiging grade killer, doon na nagsimula ang stress na parang dinudurog ako araw-araw. Si Sir Santos, yung prof, matangkad, malinis manamit, laging amoy imported na pabango. Sa una, akala ko mabait. Mahilig siyang mag-joke sa klase, pero napapansin ko, iba yung tono niya pag ako ang kausap. May mga titig na masyadong matagal, mga biro na parang may ibang ibig sabihin. May isang beses pa nga, habang lumalabas ako ng room, sinadyang dumikit yung kamay niya sa likod ko, parang accident daw. Hindi ko agad pinansin. Ang nasa isip ko noon, huwag ka na lang gumawa ng issue, Liza. Focus ka na lang sa pag-aaral. Pero habang tumatagal, parang lalo niyang hinahanap yung mga pagkakataon na mapalapit sa akin. Minsan tatawagin niya ako sa faculty room para lang magpasa ng papel na pwede namang iabot sa class rep. Kasabay nun, bumabagsak ako sa quizzes at recitations. Kahit anong aral ko, parang laging kulang. Minsan nga naiisip ko na baka sinasadya na niya. Yung tipong pinapahirapan ka para ikaw mismo ang maghanap ng ibang paraan para pumasa. Pero dahil desperado na akong makagraduate, pilit kong iniisip na baka paranoia. Gabi nun, bagong uwi ako galing library. Pagbukas ko ng cellphone, sunod-sunod na vibrate. Galing kay Sir Santos. Una, akala ko tungkol lang sa requirements. Pero nung binasa ko, iba ang laman. "Liza, alam ko nahihirapan ka sa subject. May paraan para pumasa ka." Sumunod pa. "Hindi mo kailangang mag-review ng husto. Basta mag-usap tayo. In private." Para akong kinuryente. Humigpit ang hawak ko sa phone, ramdam ko yung init na umaakyat sa batok ko. Hindi ko alam kung mas nangingibabaw yung inis o takot. At sa gitna ng lahat, may kumurot na kakaibang pakiramdam. Yung halo ng kaba at kilig na hindi mo maintindihan kung saan nanggagaling.
Ayaw ko man aminin, may parte sa akin na curious sa sinasabi niya. Sinubukan kong i-ignore, pero ilang minuto lang may kasunod ulit. Wala namang makakaalam, tutulungan lang kita. At doon ko naramdaman yung bigat ng bitag na unti-unting sumasara. Alam ko, mali. Alam ko, abuso. Pero iniisip ko rin, ilang beses pa ba akong babagsak bago ko mapagtanto na hindi sapat ang sipag at tiyaga sa mundong to? Buong gabi akong nagpalit-palit ng isip. May boses na nagsasabing, huwag mong ibigay ang sarili mo. Pero may isa pang mas malakas na boses na nagsasabi, kailangan mong pumasa para kay mama, para matapos na to. Kinabukasan, maaga akong pumasok pero hindi para sa klase. Nag-text ako sa kanya. Saan tayo magkikita? Ramdam ko pa yung bahagyang pamamanhid sa kamay habang tinatype ko yon. Para akong tumatalon sa bangin na hindi ko alam kung may sasalo sa ilalim, D J. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung tama bang tinanggap ko yung oportunidad na yon or kung iyon na yung unang malaking pagkatalo ko bilang tao. Kapag ba ang desisyon mo ay para mabuhay, pwede mo bang tawaging kaligtasan? Kinabukasan pagkatapos nung gabi, para akong lumulutang sa hangin pero mabigat yung dibdib ko. Pagbukas ko ng portal ng school, andun na yung grade ko. Pasado. Hindi lang basta pumasa, mataas pa. Sa papel, malinis. Pero sa loob ko, parang may mantsa na hindi matatanggal kahit ilang beses akong maligo. Pagdating sa campus, iniwasan ko lahat ng kaibigan ko. Ayoko ng tanong, ayoko ng kumustahan. Lalo na kapag napapadaan ako sa harap ng faculty building, automatic na nanginginig yung tuhod ko. Sa isang iglap, yung lugar na dati kong tinuturing na bastion ng kaalaman, naging parang kulungan na pinapasukan ko lang para takasan agad. Kapag nakikita ko si Sir Santos sa corridor, pilit akong lumilihis ng tingin. Pero ramdam ko pa rin yung mga mata niya na sumusunod sa akin. Minsan, may bahagyang ngiti pa siya, yung tipong alam mong hindi para sa lahat. Parang paalala na may alam siyang sikreto na ayokong mabunyag. Sa bahay, naging iba rin ako kay Mama. Mas tahimik. Minsan, habang pinapainom ko siya ng gamot, naiisip ko kung magiging proud pa ba siya sa akin kung alam niya ang kapalit ng grade na iyon.
Hindi ko masabi, hindi ko kayang ipakita. Kaya ang ginawa ko na lang, ngumiti at magpanggap na masaya. Pero tuwing gabi, pag nakahiga na ako, bumabalik lahat ng eksena. Yung amoy ng kwarto, yung bigat ng katawan ko, yung pakiramdam na parang wala akong kontrol. At habang tumatagal, hindi ko alam kung mas natutuwa ako na nakaligtas ako sa bagsak o mas nadudurog ako kasi alam kong binenta ko ang parte ng sarili ko na hindi na mababalik. D J, tanong ko lang, paano mo ba binabalanse ang tagumpay na alam mong marumi ang ugat? Kapag ba pinili mong lumipas ang ilang taon pero may mga bagay pa rin na parang kahapon lang nangyari. May mga amoy na biglang nagbabalik ng lahat. Yung pabango na amoy mamahaling sabon na gamit niya, yung halimuyak ng bagong plansa na bedsheet sa hotel. Kahit yung kulay ng kurtina, yung malalim na berde na may kupas na sulok, parang pintuan pabalik sa gabi na, yun. Minsan, kahit simpleng biro lang ng kaopisina, basta kapareho ng tono ng boses niya, naninigas na lang bigla ang katawan ko. Mabilis ang tibok ng puso. Parang may paparating na panganib kahit wala naman. At nakakainis kasi hindi ko naman gusto maalala pero kusa siyang pumapasok sa isip ko. May parte sa akin na galit pa rin sa sarili ko. Galit kasi hinayaan kong mangyari. Galit kasi hindi ako lumaban. Pero may isa pang boses na pilit lumalaban. Sa galit na yon, yung nagsasabing, "Nabuhay ka, Liza, natapos mo ang course mo. Nakagraduate ka." Para bang pinipilit kong kumbinsihin ang sarili ko na iyon ay survival, hindi lang pagkatalo. Pero kahit anong pilit kong gawing mabigat sa timbangan ng kaligtasan ang ginawa ko, bumabalik pa rin yung tanong. Kung kailangan mong ipagbili ang parte ng pagkatao mo para makaligtas, panalo pa rin ba yun? O habang buhay mo lang dadalhin yung sugat na iniwan nito? Lalo na ngayon, tuwing may nakakakilala sa akin bilang matatag o independent, napapangiti ako. Pero hindi nila alam na minsan, sa gabi umiiyak pa rin ako ng walang tunog kasi pakiramdam ko hindi pa rin ako buo. D J, paano mo ba masisiguro sa sarili mo na hindi ka na lang isang produkto ng maling desisyon, kundi isang tao pa rin na may halaga? Kapag ba iniwan ka na ng dignidad mo sa isang silid ilang taon na ang nakalipas, pwede pa ba siyang bumalik? Pagkatapos ng graduation, halos buo na yung isip ko na lilipat ako sa Manila para mag-O J T. Sabi ko sa sarili ko, fresh start to.
Walang nakakakilala sa akin, walang makakaalam ng nakaraan ko. Kaya nung unang araw ko sa opisina, todo ayos ako. Bagong blouse, simple lang na makeup, at yung ngiti na pilit kong ginagawang totoong ngiti. Dumating yung supervisor ko, si Marco. Matangkad, malinis tignan, may porma pero hindi O A. Magaan agad yung pakiramdam ko sa kanya, hanggang sa may marinig akong kasamahan na nagbiro. "Uy, pamangkin yan ni Sir Santos." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Napangiti pa rin ako. Pero sa loob ko, bumalik lahat ng mga amoy, boses, at tanong na iniwan ko sa probinsya. Sa mga sumunod na linggo, halos iwasan ko siya. Pero mahirap kasi siya ang supervisor ko. Minsan, tatawag siya sa desk ko para magpa-assist, at tuwing lalapit ako, ramdam ko yung init ng hininga niya kapag magkalapit kami. Hindi siya bastos tulad ng tito niya. In fact, mabait siya. Mas attentive pa nga, lagi akong tinatanong kung nakakakain na ba ako o kung okay lang workload ko. Pero dahil sa koneksyon niya sa taong sinubukan kong kalimutan, hindi ko alam kung genuine ba yon o may ibang dahilan. Isang beses late na kami natapos sa report. Nag-offer siyang ihatid ako. Sa kotse, ang tahimik lang namin hanggang bigla siyang magsabi, "Parang may iniwasan ka sa akin." Napatingin ako sa kanya, at sa loob ng isang segundo, nakita ko yung tingin na para bang kilala niya ako. Or baka iniisip ko lang, D J, minsan naiisip ko, paano kung siya yung pagkakataon ko para makuha yung dignidad na nawala? Pero paano kung siya rin yung tulay pabalik sa bangungot na ilang taon ko nang nilalayuan? Kapag ba ang bagong simula ay may connection sa sugat mo, pwede mo pa rin bang ituring na lunas? Gabi na nun sa opisina, halos kami na lang ni Marco ang tao. Nakatayo ako sa printer, inaayos yung last batch ng reports para bukas. Tahimik siya sa desk niya hanggang bigla siyang nagsalita nang hindi tumitingin. "Alam mo, Liza, I think I know more than you think I do." Parang sumikip yung paligid. Napalingon ako sa kanya at doon ko nakita yung tingin na hindi ko alam kung may halong awa o pang-uusig. Lumapit siya, mabagal ang hakbang, parang sinasadyang maramdaman ko ang presensya niya bago pa man siya umabot. "Tito ko, he talks," dagdag pa niya, halos bulong. Parang biglang bumalik yung amoy ng lumang motel, yung malamig na tiles sa paa ko, at yung bigat na hindi ko maitulak palayo.
Gusto kong sumigaw, gusto kong sabihing mali siya, na wala siyang karapatan, pero parang nanigas ang dila ko. Huminto siya sa harap ko, masyadong malapit para maging professional. "Hindi kita huhusgahan," sabi niya, "pero gusto kong maintindihan, bakit?" Ramdam ko yung init ng kamay niya nang marahan niyang idampi sa mesa sa tabi ko, parang binabalanse niya yung sarili para hindi ako hawakan. Pero sa katawan ko, iba ang dating. Parang muling pinipilit na mawala ang pagitan namin. Sa loob ng ulo ko, nag-aaway yung dalawang boses. Yung isa nagsasabing magpakatotoo, ilabas lahat. Yung isa nagsasabing tumakbo, wag nang ulitin ang kasaysayan. Huminga ako ng malalim at tinitigan siya pabalik. "Kung may alam ka, keep it to yourself," sabi ko, tinutulak ang report sa dibdib niya. "Hindi mo kailangan maging parte ng nakaraan ko." Pero habang lumalakad ako palayo, ramdam ko pa rin yung panginginig ng kamay ko. Hindi ko alam kung nanalo ako sa gabing yon, o kung nawalan lang ako ng isa pang laban na hindi ko nakita. D J, tanong ko lang. Kapag ba pinili mong lumaban at hindi sumuko, kahit nanginginig ka sa takot, ibig bang sabihin nun, kontrol mo na ulit ang buhay mo? Or ilusyon lang yon para makatulong? Pagkatapos nung gabing yon sa opisina, hindi na kami nag-usap ni Marco tungkol sa sinabi niya. Wala ring follow-up, walang tingin na may ibig ipahiwatig. Parang normal lang ulit lahat. Pero sa loob ko, alam kong hindi na ako pareho. Hindi ko alam kung ginawa niya yon para subukin ako o para tulungan akong harapin ang nakaraan. Ang alam ko lang, nung umalis ako sa kumpanya ilang buwan matapos ang O J T, dala ko pa rin yung bigat. Hindi ko siya tinuluyan, hindi ko rin siya sinabihan ng totoo. Para bang may bahagi akong nanahimik para protektahan ang sarili at isa pang bahagi na natakot sa kung anong mangyayari kapag nailabas ang lahat. Ngayong mas matanda na ako, naiisip ko kung survival nga ba ang tawag sa ginawa ko. Oo, nakaligtas ako. Oo, natapos ko ang course ko, nakahanap ako ng trabaho at nakapagpatayo ng maliit na bahay para kay Mama. Pero sa bawat tagumpay, may shadow na sumusunod. Paalala na hindi ko nakuha ang lahat ng walang kapalit. Minsan, sa salamin, sinusubukan kong tingnan ang sarili ko ng diretso. May mga araw na kaya ko, may mga araw na hindi. May mga araw na proud ako kasi nalampasan ko. Pero may mga gabi na iniisip ko kung may mas malinis na paraan sana. D J, hindi ko alam kung may sagot sa tanong ko. Kapag ba ginawa mo ang isang bagay na kinamumuhian mo para mabuhay, mabibilang pa rin ba iyon bilang lakas ng loob?
At kung sa proseso ay may nabasag na piraso ng kaluluwa mo, may paraan pa ba para buuin ulit at maramdaman mong malinis ka? O tanggapin na lang na kahit lumaban ka, may mga laban talagang hindi